Uy, parang meron dun ah. Yun guys, oh. Uy, laki. Laki guys. Paano natin kaya kukunin to? Kailangan natin bumaba dun sa baba. Yun guys, bababa na tayo. Let's go down. <laughs> Yan. Ayan na, sana siya. Uy, yan guys, oh.
Ah, malaki yan, oh.
Agi.
Malaki, no?
Malaki ang tiyan. Pero malaki yung mga kamay guys, oh. Tignan nyo naman, oh.
Ako nang kukuha.
Oh, yan. Kunin mo na, kunin mo na. Yan na.
Op.
Yan. Dito pa tayo sa hilerang to guys. <laughs> Yan, maliit. Bale, dito tayo naghahanap sa Camanggaan, Binalonan, Pangasinan. Dito sa may daanan papuntang ginagawang City Core, ay, solar.
Yan.
Wala na ata dito sa bandang to guys. Agi, <laughs> guys, may baka. <laughs> Nailawan ko yung baka.
Ang laking baka.
Laking baka guys. One click.